Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. Good morning, everyone. Ayan, guess what? Alam mo ba? At alam nyo ba? Sabado ngayon. Saturday, it's a payday. Dating gawi. Dating gawi, guys. Pag sahod mo, wala ka na namang matitira. Siyempre, magbabayad ka ng inutangan. Magbibigay ka pa sa asawa mo. O, mga bayarin. Bigas, tubig, kuryente. Ay, tumalsik pa tuloy yung laway ko. Oh. Siyempre, yung mga bisyo pa, pang-alak pa, yung mga tropa mo pa, naghihintay. Yung mga tropa mo walang trabaho at laging nakatambay at laging umaasa sa'yo. Siyempre, di ba? Eka nga eh, tropa, walang iwanan. Sama-sama tayo, walang iwanan. Di ba, Inang? Oh. That's right, Inang. Oh. Kaya guys, i-ready nyo na yung sarili nyo. Sigurado wala na namang matitira. Okay. Ayan, kamusta kayo, mga kaibigan? Good morning ulit. Ayan, lagi tayong mag-iingat sapagkat darating na at dumating na, magtatag-ulan na. Kailangan na mag-ipon na tayo, no? Para hindi tayo magutom. Kahit mga salasaluyot lang tsaka malamalunggay. Bigyan mo, oo, salasaluyot, pwede na yon. Oh, salasaluyot. Bigyan mo ng bagoong.
Bigyan mo.
Lagyan mo ng bagoong. Tapos bigyan mo ng aramang. Tapos yung tinapa. Oh, pwede na yon, di ba, guys? Oh, di ba? Okay, guys. Bye-bye. Let's grrr.